Win Gatchalian, pina-aprobahan na ang annulment papers nila ni Bianca Manalo. Pormal nang ipinasa ni Senador Win Gatchalian ang annulment papers upang wakasan ang kanyang relasyon kay Bianca Manalo. Ayon sa ulat, matagal na umano nilang pinag-usapan ang desisyong ito matapos ang kontrobersyal na hiwalayan. Nilinaw ng senador na nais niyang magkaroon ng legal na pagtatapos sa kanilang pagsasama para makapagsimula muli. Sinabi rin niya na ginawa niya ito ng may respeto at malasakit sa kanilang pinagsamahan. Samantala, tahimik pa rin si Bianca ukol sa legal na aksyong ito. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ng aktres, nais din umano nitong mag-move on mula sa issue. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon sa desisyon ng senador. Pinuri ng ilan ang pagiging maayos at propesyonal ni Win sa paghawak ng sitwasyon. Ngayon, patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang magiging susunod na hakbang ng dating magkasintahan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.